At anim na araw sa buwan ng Abril. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Samantala, sa pagkakataong ito, pakinggan po naman natin ang pag-uulat mula sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas.
C M N Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel, magandang umaga, Pilipinas. Isinagawa ang pagpupulong ng mga miyembro ng Provincial Committee on Anti-Trafficking and Violence Against Women and Children at Batangas Province Migrants Coordinating Council sa P P D O Conference Hall sa Capitol Compound sa lungsod ng Batangas. Sa pangunguna ni Ginang Florita La Chica, Department Head ng Provincial Social Welfare and Development Office, kabilang sa mga tinalakay sa pagtitipon ng kapakanan ng mga manggagawang Batanggenyo laban sa iligal na pagtatrabaho sa ibang bansa. Napag-usapan din ang paglaban sa pang-abuso sa lahat ng uri ng mga manggagawa at pagbalangkas ng ordinansa na magpapalakas ng Migrant Workers Center sa lalawigan. Pinag-usapan din sa pagpupulong ang pagdiriwang ng eighteen-day campaign to end violence against women and their children. Mula sa D W A L F M ninety-five point nine, ito si Renz Belda ng C M N Batangas, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas.